Na may lina nga rin, mga idol. Tara, ato kuno suwayan og tungab, mga idol, kung lami ba gid be. Wow, lami gid ay, mga idol. Tara, tara. Good morning, mga idol. Murag gimingaw man tag bukid. Kamusta dira ang akong followers na gwapo gwapa? <laughs> Kamusta, mga idol? Good morning. Mga to mig bukid, mga idol, kay nami kwaon niya to. Siyempre, mutilaw ta nga to og mga kuan ba, prutas, kay na may prutas na aton tingbunga naman karon na atoy paho og kay mito. Abangay, mga idol, kung unsa mo ang makaon dito. Tara ko mga kauban, no? Yan si ate, si Saya, si Ate Tetay. Og tara, mga idol, sundan na nato ang paglakaw ngadto sa mga pambot para makalarga din ta, mga idol. Nya naginahinay pud taon ni dire, mga idol, kay kanila ging aning video-video ko na ta. Nya sugat pud ako, shout out ko ka pinanggos tay, mga idol. Nya ato day ning i-ready nga ato ang dadunon, mga idol, kay mao ra ba day ni masugat ngadto sa ato ang ngadtuan kay way ra ba ni ngadto dapot ta gamay kinason, mga idol ba. Nya sakay na sila aron makangadto na ta. Basta kay init-init udto nami nakalarga ni, mga idol, kay hubas man pud sa buntag. Nya mas maayo man pong adlaw kay para og nakapandar nami, mga idol, kaya umpisahan na ang mahaba-habang lakbayan, mga idol, dahil masyadong udto na ba siya, mga idol ba. <laughs> Sabay ganun, udto na gid kayo ni siya, mga idol. Gulping initan na ni siya, mga idol, na ano may sa mga alas 8 may nakagikan na ni, mga idol. Medyo tanghali-tanghali na gid kayo ba nga init siya, pero kaya-kaya ra, mga idol, kay linaw kayo ba, fresh kayo ang pagbiyahe. Ang dagan na mo ani, mga idol, mga 2 ka oras, mga idol, gikan sa Ilutungan pangara pagiyo, mga idol. Og sila nga Ate Alvin ug si Ate Tita ila nang gisod sa og ibalhin na dayon ni Ate Tita ug ni Ate Alvin, mga idol, ang amang dala na kinason kay sa sako lami bitbiton, mga idol, kay layo-layo ra ba to. Nya magpasugat na lang mi kay gulpi bugata ra ba gid, layo kayo lakawan na mo.
mga taga Iyom tay. Kaya ya ko day putan ako ang mga anakis, mga idol, kung okay lang ba ang biyahe siya, okay ra ko no, ayos na apit may minabot tao. Mang ingon sila na okay. So way na ilaing dugay, mga idol, tara. Ang amuang nasod sa sako na kinason. Translate tayo, mga idol, kay ano man ta. Wato-wato na nato, mga idol, ang ato ang sundo ani, mga idol, kay di man ni madana to gato aning ilakaw ko to padong kay grabing bugata ani, mga idol.
Ug maayo na lang, mga idol, na nami sundo, ngabot na gid akong ugangan ug nagsakay siya ani. Kay lisod kayo kung amo siya bitbiton, mga idol.
Pinakakusga na ugangan gidaday niya ang atoang kinason. Iya, ako na lang po dahil ipasakay niya ako ang duha ka mga gagmay bata, mga idol, kay layo-layo gid to among lakawon, mga idol. Init kayo niya. Basig maghingal sila ba, mga ipasakay na lang sa kabayo. Basta naka sa bukid, mga idol, na kay kayo pan, pasundo na lang ka sa imuhang mga kaila dira kay gulpin layo agid basta bukid ng iskutan.
Ang lakaw pud ani namo nga to padong gid sa balay sa akong ugangan, mga idol, sus Ginoo ko, mga usa pod ka oras guro hapit, mga idol, kay basta hinahinay ka molakaw, dugay-dugay ka maabot.
Kay ni ano man ta nga ri, lasugod na pud taglakaw, mga idol. Layo-layo gid niya ang lakawonon namo diri, mga idol, kay ang amo ang bukid diri layo pa to pa ginto sa tumoy kayo, mga idol. Kaya panimi, mga idol, pero di kita ron malkansi, mga idol, kay katong kahabugon sa lubi, mga idol, oh. Ato na rong tilawan diha. Mamutong tag-testing diri sa bukid na anay mga bakaw. Sulod sa mangroves. Ayan, mga idol, pasok na naman kami sa mangroves. Yung daanan papunta doon sa bukid sa taas. Kaya bukid pa more.
Tinatawag na kasi kami. Yeah.
Bukid pa more, mga idol. Ang libon, mga idol, oh. Yan, libon.
Libon, libon.
May ano na dito, mga idol, pispan, mga idol. Ito yung mga pispanan dito. Kung dako ang dagat, mga idol, kinahanglan gid nimo mag-ubog diri, mga idol, kay mosuod man gud ang dagat diri, oh, pangadto sa dagat. Ngadto padung sa dagat, mga idol ay. Yang ngadto suod.
Madre limango yun, oh.
Oh. Pero ang kapunungan namo, mga idol. <laughs> Mao ni nga mga punong. <laughs> Oh, lapad kayo, mga idol, oh. Walang punong. Ngadto pa mo, mga idol, oh, kanang tumoy diya sa buntod. Ngara ngadto pa gid mo ah. La, sige, lakaw, lakaw.
Pero bawi-bawi gini ron pag-abot ta, mga idol, kay way na oh, nagduko naman niya nga ako ang kauban.
Agihanan dire, mga idol, agihanan namo. Dira.
Siyang bukid, idol.
Yan. Para di ka kapuyon og lakaw-lakaw, mga idol, kanta-kantahan nimo kay aron maka matngon na lang ka, abot na day mo. Sabi mo, mahal mo ako, aguroy. Sabi mo, hindi ka totoo. Sud na, mga idol, tara ang amanggi ngatuan pa dong pare.
Mao ni lugsungonon kay diri, mga idol.
So,
pero nami nakita diri, mga idol, oh, naanay payag-payag diri, naaday si tatay ug si nanay diri, nagtanom sila og mais. Og sa di madugay, mga idol, natanaw na gid namo ang balay sa akong ugangan. Og nakapaway-huway na gid taon sila, mga idol, nakabilin-bilin pa gid sila, mga idol, kay hinay-hinay man mulakaw ni Thra, tapos layo na layo pa kayo sila, mga idol. Singgitan na nako sila padalion ba kay mo inom na ta og tuba kay murag nay tuba na diri giandam diri, mga idol. <laughs> Pero yung sugat nin taon diri ang amo ang toyo diri, mga idol, oh. Kani kaning kamatoy kayo ba na insunod sa amo ang sugat pa.
Og siyempre, mga idol, na balikan gid ang ato ang singot kay naa may giandam day ang atong ugangan diri duha ka galong tuba. Oh. Ato ang tilawan kay tamis kuno kayo, mga idol. Be, tilawan ta kung di ba mausab ang naong. Murag yami ra ba, mga idol, kay giyarot gid sa kanahan ng dakong baso. Ta.
Mga idol diri sa bukid tuba.
Og niya na, mga idol, nakaaray na nga mo ang dalang kinason, di ba? Basta nga kag bukid siniguro gid na mga kinason diya, mga idol. Imuha gid dayon ng atimanon kay mao na sinugatan diri sa tuwa diri sa bukid, mga idol. Pero kami lang gyapon nagkaon na, mga idol, kay wa may laing sudan pa diha kay wa pa ka kuha og isda ba, luto ba. Nami dang isda wa pa naluto lagi, kani ang kinason giuna. Bebe, di ba? Yummy. Sige ba na to kaon kay siniguro maging tuba nimo ana karon balik-balikon nimo anay kinilaw dira, mga idol, na ng lapwaan.
cellphone sa ate nimo.
Ah, tambok kag gunod sa wasay, mga idol. Ay, siyempre tuslo po na to sa hanghang suka ba kato sa may kinilaw.
Ay, lang ba, busog ko tiyan ay.
Sus niyan duha po dire, mga idol, ay pag trip paho man po nila. Sige, sanggi po ko dayon dire kay aron mag kuan dayon ta, magdaob ta ba kay ato ang tilawan po ning mais nila. Be, tudlo pag taon sa paho. Okay, na pag paho kuno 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 murag lami kayo ni mga idol ba kay linghod kayo paho ba. Wow. Pero kung anak kay siya pug kuno motilaw ko ayaw gang kay may tago. Pagkahuman na to inom og tuba, aw diri din ta, mga idol. Pa dako na putas bukto na to diri lah, waling-waling na pud ta ni, mga idol, kay marag lami mo pud ni kay magbingka kuno mi ba. Tara, nagobra na si mama gurnohanan para iluto ni sangag ba. La, mao ni atong buhat diri basta mga rita pa magsige kita diri og pangingaon mga lagutmon ba diri sama ni mga bingka ana luto mag-apa. Basta solve lagi mo pangari, mga idol, di ka magutman basta naka sa bukid kay mga kugihan mo pud niya ako ang mga ginikanan, mga idol, naa gid sila makaon maintain ba kay naa sila mga tinanom na humay nang mais ingon na man, mga idol ba, nang sama ra gud sa ato abang makaon matag adlaw basta kay di gid ka magutman basta kugihan lang ka sa bukid, mga idol. Og samtang human tagluto, og tagay na pud ta, mga idol, kay murag ubay-ubay na pud ang niluto ba nila ba. Kanya balik-balik kaway-kaway basta solve kayo nga ako ang pagara, mga idol, murag nalingaw gid ko ba kay daghang tuba-tuba ra gid noon basta kay may kuno na imnon ang tuba ba kay likay sakit dool sa igit. <laughs> Basta lagi upat ka tiner galon guro nahurot na, mga idol, oh. Oh, na dili na lima ka tiner guro, mo tugunom na ka tiner basta kay nagkaway-kaway po din taon, mga idol, basta tarong-tarong gid po taon siyang kaway mga mare. Salamat sa pagtanaw niyo, mga idol. Please follow and share, mga idol. Thank you. Maraming salamat.